Mga kababayan, narinig na ba ninyo ang tungkol sa isang dayuhang bayani na naging mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Amerika? Si Baron Friedrich Wilhelm von Steuben, ang Prusyanong general na nagbago sa takbo ng rebolusyonaryong digmaan. Noong seventeen seventy-seven, nang ang Continental Army ay nasa mahirap na kalagayan, dumating ang isang magiting na Prusyano. Si Baron von Steuben, na may malalim na karanasan sa militar, ay tinawag ni George Washington upang mag-training ng kanyang mga sundalo. Isipin ninyo, sa kabila ng hindi niya lubos na pagkaunawa sa Ingles, nagawa niyang baguhin ang isang grupo ng mga ordinaryong mamamayan tungo sa isang mahusay na hukbo. Ang kanyang Regulations for the Order and Discipline ay naging gabay ng militar ng Amerika sa mahabang panahon. Hindi lang niya tinuruan ang mga sundalo ng tamang paggamit ng sandata at taktika. Binigyan niya sila ng disiplina, kumpiyansa at pag-asa na kaya nilang labanan ang pinakamatatas na hukbo ng panahong iyon. Hanggang ngayon, ang kanyang mga aral ay buhay pa rin sa modernong militar ng Amerika. Tunay na kahanga-hanga ang Prusyanong ito na naging instrumento sa tagumpay ng Rebolusyong Amerikano. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito para sa mas marami pang kwento ng kasaysayan. Hanggang sa muli.